Alaga ko. Lalaro na uli, oh. <laughs> Tinapon na lahat yung dala niyang buhangin. Oh. Oh, bato. Ang daming bato. Eto, oh. Ayan, oh. Dami, oh. Ah, mix. Magmi-mix naman daw siya. Oh, bato. Meron pa isa. Oh. Peace on earth, dali. Peace on earth. Oh, good luck. <laughs> Kulang pa isa. Wala pa yung wealthy. <laughs> Hanggang dito lang kami, bawal dun eh. Bawal pumasok. Oh, dito ka na. Psst. Nililinis araw-araw to, nililinis. Oh, kaya araw-araw may tao rito. Ayan, oh, mga naglilinis. Shh. Ay, siya. Ayan na si kuya, may dalang sako. Bilisan mo. Ilagay ka sa sako ng mga yan, tapon ka sa garbage. <laughs> Oh, tanggal yung sombrero. Yan, dyan lang. Tabi-tabi po. Peace on earth. Oh. Tapos, isa pa. Ang malinis. Eto, oh, dami-dami, oh. Eto, oh. Gusto mo maliit? Oh. Good luck. Good luck. Oh, dito na. Uy, dito ka na. Layo na. Ayun na si kuya. Sige. <laughs> Good luck. Dali na. Pare na. Dali, papagalitan tayo ni Mami. Lagot ka. Lagay ka sa basura ni kuya. Ayan na, ayan na, ayan na si kuya. Ang daming dalang garbage. So, dali. <laughs> Oh, laki ng bato, ah. Oh. Wealthy, wealthy. Good wealth, dali. Oh, tama na. Diyan na. Good wealth. Oh, dali na, pare na. Pare na. Shh. Uy. Oh. Pare na. Uwi na tayo. Uwi na tayo, uy. Tulo na ang pawis mo. Tutoy pa na, dali. Pahid ko pawis, dali. Ano mo na? Uy. Punas mo na pawis, dali. Psst. Bilis na. Punas muna. Uy. Oh, madapa, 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 madapa. Oo, oh, di ba? Sabi ko sa iyo, eh. Ang kulit. Ki. Parin na, dali.
Dito ka dumaan, dito. Ah, dito ka dumaan, dito. Dito, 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 dito. Dito ka umakyat. Dalian mo. Papalo na kita dyan. Eh, ay, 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 ay. Sige. Magagasgas ang tuhod, pare. <laughs> Kaya, anak ng tatay mo talaga kahit kailan. Tulo laway ka naman. Ano ba yan? Ba't tumulo yung laway mo?
Wow.